Egg shaker daw ito, mga mi. Huwag mo nang itanong kung para saan to. Kasi ano pa nga ba, di nag-shake ng eggs. Wow na lang talaga, sir. Kaya naman mga mi, eto na ang lola niyong inggitera. Nagpabudol din nga ako dito at gusto ko nang gamitin para makita na kaagad ang result. Pagkabukas ko nga nito ay kitang-kita namang walang pinagkaiba sa kung ano ang nakita mo ay siyang makukuha mo. At for today's video nga, ang gagawin natin ay mag-shake tayo ng egg gamit ang egg shaker na ito. Kapag gagamitin mo na nga daw ito, ang gagawin mo lang ay kukunin mo yung itlog tapos ipapasok mo siya dyan at saka isi-shake. Kaso, dahil nga first time nating makakita, eto na't nagkamali-mali na nga. Pero dahil ilang piraso lang naman ito, malilito pa ba? At na-curious pa nga itong si nanay kung ano talagang pinagagagawa ko. Baka kung ano namang kalokohan ang gawin ng lola nyo. At pagkatapos ngang mailagay ng maayos itong itlog sa loob, inumpisahan ko na nga itong hatak-hatakin hanggang sa mahilo na itong itlog. Kaya lang ay nakalimutan ko nga kung ilang hatak ba ang kailangan bago siya tigilan. Baka mga ten thousand. Uy, ang tagal nun. Basta tinansya ko na lang kung hanggang ilan ba talaga ako siya dapat hatakin. Siguro hanggang mapagod. Buti na lang to the rescue itong si nanay. Pinalitan niya ako sa kakahatak sa paghilo sa itlog. At nang nangalay na nga siya, ay tinuloy-tuloy ko na nga itong paglalaro sa mga itlog. Ay, pag-shake pala. Ang galing din naman nga ng nakaisip ng invention na ito, no? Parang gusto ko tuloy isama siya sa kategorya ng mga laruan at hindi gamit sa kusina. Nang sa tingin ko nga ay medyo okay na. Siguro ay shake na shake na. Pinalitan ko na lang ito ng iba. Paulit-ulit hanggang sa matapos ang lahat ng limang itlog. Noong una nga ay excited ako sa paggamit ng egg shaker na ito. Pero habang napapagod ako, parang gusto ko nang magsisi. Pero tuloy ang laban, ginusto ko to. Naisip ko tuloy, paano kaya kung ako yung itlog? Tapos ako yung iniikot-ikot, iniikot-ikot. Uy, ayoko nun. Itlog lang ang pwedeng haluin ng puti at pula. Oo, pula. Nung bata pa ako, ang tawag namin ay pula ng itlog. Kaya, itlog na pula. Parang magkaiba. Basta, yun na yun. At tuloy-tuloy lang ang hagod. Medyo nga naguluhan ka, ay ganito lang yun. Kumuha ko ng itlog at saka ako inalog-alog. Baka hindi na kasi kailangan itong egg shaker. Try lang, baka mas powerful. O, di ba? Sige, hala, ang laki na ang ilong ng lola niyong inggitera. Naawa na nga itong kuya at tinulungan na ako. Feel din yata niyang maglaro at nang matapos na, eto na, Nilaga na nga pala yan. Hindi ko na ipinakita dahil kakaiba. Ang lola nyo nilaga, nilakasan ng apoy, kaya nagsisabog. At ang resulta, ito na. Totoo nga mga mi. Kapag lumabas siya, wala nang egg yolk. Nagmix na siya with the egg white. Ang gagawin na lang natin ay mag-survey.
Wow.
Kung masarap, itry natin sa isang bata.
Masarap.
Masarap! Ano?
Ang sarap. Success.